Welcome back sa aking YouTube channel, Jeremie's TV Manila. Like, share, and subscribe. Anyway, wala nang bayad, libre lang. Tulong mo na lang sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So, ang topic natin ngayon po today's reflection o ang mabuting balita sa araw na ito. Naranasan mo na ba na tama ka pero sa tingin ng iba mali ang ginawa mo? At meron namang gumagawa ng mali, sila pa yung mga pinupuri, di ba? At sila pa yung pinapalakpakan. Wala ito pinagkaiba, mapa-opisina man, di ba? Gumawa ka ng mabuti, yung kaopisina mo gumawa ng masama, pero ang kinampihan ng boss mo, yung pang ginawa na gumawa ng masama. Ganon din sa bahay, di ba? Mas kinampihan pa si kuya, si ate, sa kabila ng ikaw naman ang tama at may magandang ginawa. Ganon din sa trabaho sa politika, ano? Sa mga opisina nila. Mas pinili pa ni Mayor yung gumawa ng masama, pinuri pa niya kesa sa gumawa ka ng mabuti. So, wag po kayo mag-alala dahil ang Diyos naman, no, nakikita po ang lahat. Wala po tayong pwedeng itago sa Kanya. Kaya sabi sa Kawikaan, chapter 17, verse 15, kasuklam-suklam sa Panginoon ang taong nagpaparusa sa taong walang kasalanan o nagpalaya sa taong may kasalanan. Yan po, ano, malinaw po, ano, talagang ayaw ni Lord, no, yung gumawa ka ng masama, lalo pa kung ang tao daw pinarusahan mo nang wala namang kasalanan. So karamihan po yan nangyayari sa mga taong may mga kapangyarihan, no? Ginigipit nila yung nasa ibaba porket makapangyarihan, maraming pera, kayang-kayang gipitin o parusahan yung mga ordinaryong taong kagaya po natin. At sabi pa dito, mas matindi naman yung alam mo nang may kasalanan, no? Tapos pinalaya mo pa. Talamak din po <laughs> yan sa ating bansa, lalo na sa politika, no? Maraming mga nakasuhan, pero magulat na lang tayo, no? Magulat na lang tayo ay nakalaya na pala, no? Pero si Lord kasi siya po yung talagang patas, no? Patas kung humatol, may justice, at talagang ayaw na ayaw niya yung mali. So pagdating ng araw, siyempre, di ba, haharap tayo lahat sa Diyos, sa yung talagang ultimate judge, no? Na maging patas, hindi siya pwedeng suhulan, hindi siya pwedeng linlangan.
Wala po. Talaga pong alam na alam po ni Lord yung ating mga ginawa dito sa mundo. Kaya dito sa mundo, no, nakakalusot man yung mga maimpluwensyang tao, may kapangyarihan, mapera, no? Na ano yan, naalaw po yan ng mundo, no? Kabaliktaran naman yan sa Diyos, di ba? Kahit na alam mo natin na gumawa ka ng mabuti, kahit walang nakatingin, walang pumupuri sa'yo, walang pumapalakpak sa'yo, okay lang yan. Dahil natutuwa naman ng Diyos sa iyong ginawa. Dahil nakita niya na tama ang iyong adikain, no? Yung mga plano mo sa buhay. Tumutulong ka sa kapwa-tao mo, tumutulong ka sa mga kamag-anak mo, at talagang sinisikap mong gumawa ng mabuti. Yan po, no, ang pinaka-importante sa ating buhay, na matutuwa si Lord kapag po ginagawa natin ng tama o yung mabubuting gawain dito sa mundo. Huwag na po tayong gumaya sa mga taong kahit alam naman natin maraming gumagawa, no, ng hindi magagandang bagay. Yung iba sumasakay na lang eh, dahil halimbawa sa illegal, no, madali yung pera, walang kahirap-hirap, pero yun naman ay masama naman, di ba? At unlike tayong mga ordinaryong tao, no, nagsisikap tayo araw-araw, nagtatrabaho tayo para sa mga pamilya natin, bagamat ang sweldo hindi ganong kalaki, halos sapat-sapat lang, minsan kinukulang pa, no? Pero okay lang yan, importante po hindi tayo umaapak ng tao, o hindi tayo naninira ng tao, hindi tayo nag-aagrabyado ng tao, at higit sa lahat ay ginagawa po natin yung mabuti. Kaya yan po ang lagi nating ilagay sa ating puso't isipan, na kahit ang lahat nga, no, sa paligid mo, nag-under the table, gumagawa ng masama, mga illegal, huwag po tayong gagaya. Maiba po tayo, no? Maiba tayo, importante duman tayo sa tamang proseso. Di ba? Hindi yung easy-easy money lang. Gumaya po tayo sa mga magsasaka na sobrang tiyaga nila. Di ba? Maghihintay ng 3 buwan, 4 na buwan, 5 buwan, magtatanim ng mga binhi, palalakihin, didiligin, lilinisin, no? Papatayin yung mga peste, hanggang magtiwala sa Diyos. Di ba? Hanggang darating yung araw ay mag-harvest ka na. Yan po, ganun din po sa ating buhay. Kaya sa mga kapatid nating nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, financial at relasyon, sabayin mo ako sa aking closing prayer na kung saan Kaya kung yung maniniwala sa Diyos, magtitiwala, ano man ang iyong kahilingan ay tiyak yun pagkakaloob sa iyo sa tamang panahon. Sa tayo manalangin, Lord, i-bless niyo po ang mga kapatid namin nanonood sa aking vlog na may problema sa pamilya, lalo na sa kalusugan. Hipuin niyo po ng iyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po. Tanggalin niyo po ang kanilang karamdaman. Isama niyo na rin po ang aming Tita Mila na patuloy na nagre-recover sa kanyang kagalingan. At ganoon din po sa kanyang asawa na gumagabay sa kanya. At lahat po, no, ng mga gumagabay po, nagbabantay sa mga may sakit, palakasin niyo po, Lord. Bigyan ng kalakasan, ng magandang kalusugan para maalagaan po ang mga may sakit. At ganoon din po sa pamilyang nasisira o nagkawatak-watak dahil sa hindi pagkakaunawaan. Hipuin niyo po ng iyong mapagmahal na puso para magkaroon sila ng kaliwanagan, maging mapagkumbaba, mapagpasensya, mapagtiis at higit sa lahat ay mapagmahal sa kanilang pamilya. Ganoon din po, Lord, sa financial na kailangan namin lahat. Lalo na po ang mga kapatid namin walang-wala naman talaga. Ultimong pambili ng 1 kilo lang ng bigas, pinoproblema pa kung papaano nila iraraos sa kanilang pamilya. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming mga pamilya at patawarin niyo po kami sa aming mga kahinaan at kasalanan. Ang lahat ng ito hiniling namin sa matamis na pangalan ng ating Panginoong Yesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po and God bless.